Parang wala lang din na nangyari.
Parang hindi naman daw naramdaman ng college student na si Jennar na bumaba ang presyo ng bigas. singkwenta pesos niya raw nabibili ang bigas nitong mga nakaraang linggo at lalo pang tumaas sa fifty-two pesos kada kilo ngayon. Kaya si Leanne, pinaghahalo na lang ang regular at premium rice para maganda-ganda pa rin daw ang sinaing sa kapiranggot na budget.
Ang bili ko sa fifty-five is, ay sa fifty-five ngayon, fifty-seven na. Eh yung akala natin na ano, na bababa, tumaas pa lalo.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa four point nine percent ang inflation rate nitong nakaraang buwan. Ang pangunahing dahilan, ang pagbagal ng taas presyo sa pagkain kabilang ang gulay at bigas. Bumaba ang rice inflation sa thirteen point two percent noong Oktubre mula sa seventeen point nine percent sa naunang buwan.
Month on month, bumaba naman talaga yung price of rice. So alam natin na substantial, in particular yung rice, no, yung bigas doon sa inflation basket. Although mataas pa rin siya year on year.
Pero habang sina Jennar at Leanne nakaranas lang daw ng mura-murang bigas dahil sa price cap noong Setyembre, base naman sa survey ng Octa Research, patuloy na nababawasan ang bilang ng mga Pilipino na naniniwalang nasa tamang direksyon ang pamamalakad sa bansa. Mula sa seventy-two percent noong Hulyo, sixty-two percent na lang, karamihan sa Luzon sa third quarter ng taon. eighty-five percent yan noong Oktubre twenty twenty-two. Sa pagtataya naman ni National Statistician Dennis Mapa, posibleng pababa na rin ang trend ng inflation. Taliwas sa inaasahan ng state economists sa mga huling buwan ng taon.
In the coming months, well, uh, historically, parating na yung ating uh, Christmas season, the holiday season, and during this time, even demand actually increases.
If we don't see any shocks, supply shocks, uh, our, our uh, view is that inflation rate would go down. One particular uh, potential shock would be, of course, coming from the price of rice. Pero whether it will reach uh, less than four percent, we have to see.
Magpapatuloy naman daw ang pamimigay ng ayuda kabilang ang food stamp program ng Social Welfare Department para sa mahihirap na pamilya na palalakasin daw sa twenty twenty-four.
Sana umaasa kami kasi siyempre ang isang libo saglit lang ngayon eh. Eh yung bigas pa lang, eh paano na lang kung marami kayong kakain sa bahay, di ba?
Kari Cator, C N N Philippines.